Hi! What's up mga langga? Welcome or welcome back sa aking channel. This is Silene. And for today's tutorial ay ituturo ko naman sa inyo kung paano mag-set up ng nightbot sa ating mga live stream. So kung nagla-live ka at hindi mo pa alam kung paano mag-set up, sundan lamang ang video na to para mag-guide ko kayo kung paano. So, pero bago po yan, kapag hindi pa po kayo nakasubscribe sa aking channel, ay please mag-subscribe na po kayo, mag-bell on na rin po para updated kayo sa mga videos ko pa na gagawin. So, dyan lamang po kayo para mag-guide ko kayo kung paano.
초콜릿은 달콤해 달콤해 달콤해. 오렌지는 상큼해 상큼해 상큼해.
And I'm back mga langga. Gaya ng sabi ko ay tuturo ko sa inyo kung paano mag-set up ng nightbot sa ating live stream. So ang una nating gagawin ay punta tayo sa Google. Ayan. Tapos i-type natin yung nightbot. Ayan. Ayan, makikita natin yan. Click natin. And then, click yung sign up. Ayan. Pag nakalagin na tayo sa ating Gmail ad, sa ating YouTube account, makikita natin yan yung join channel. Click natin. Yan. Yan. So, makikita natin ito, yung link na yan. I-copy-paste natin yan. I-copy-paste. Yan, i-copy natin. So, pag na-copy na natin yan, ay punta tayo sa browser para i-copy-paste natin yan doon sa ating YouTube Studio. Ayan. Natin yan.
So, pag naka-paste na natin yung link ng Nightbot, punta tayo sa ating YouTube sa through browser. So, ayan, makikita natin yan. And then, click natin yung settings. Ito, kung makikita nyo yan ang settings. Ayan. Yan. Pag dyan na tayo sa settings, click natin yung community. Ayan, makikita natin yung community. Yan. Community. So, kung makikita nyo dito, doon natin yan i-copy-paste yung link na kung saan ay kinopy-paste ninyo. Dito natin yan i-copy-paste sa managing moderators. Ayan. So, pag na ano na natin, so ayan, yung kinopy natin na link ay dito natin yan i-copy-paste sa managing moderators. Ayan, pag na-copy-paste natin yan, automatic lalabas si Nightbot. And then, pagkatapos ay click natin dito yung save. Ayan. Click natin ang save. So, after po natin ma-save yung link na kinopy-paste natin ay balik po tayo kay Nightbot. Ayan. Tapos, maglagay tayo ng command kung ano yung gusto nating ibababa ni Nightbot doon sa ating live stream. Diyan sa parang ballpen na yan, tapos click yung custom. Pag na-click na natin yan ay click natin yung add command. Gaya niyan. So, kung ano yung kadalasang binabanggit ng viewers mo, halimbawa lang po ito ha, MLSO. Oh, ayan. So, dito sa message ay ilalagay nyo kung ano yung gusto nyong isagot ni Nightbot sa greetings ng viewers. Halimbawa, ilagay mo, welcome.
to my Livestream MLSO2. So, halimbawa, ganyan. Example lamang po ay ilalagay nyo lang yan dyan. Depende, tama lang yung 5 seconds. Ilalagay nyo lang yung submit. So, pag nasubmit nyo na, pwede kayo ulit magdagdag ng command, depende sa kung ano yung gusto nyo. So, kung gusto nyo din na magbaba ng link si Nightbot para ma-promote yung link ng mga friend nyo, ay punta tayo sa dito sa timer. Ayan. And then, click add. Sa social links, pangalan nila, and then, kung ano yung link nila. And then, click ulit din yung submit. So, ganun lamang po yan siya ka dali. Sana po ay nasundan ninyo. Maraming salamat po sa panonood. Mag-ingat po tayo palagi.